Hello mga ka-PB, welcome back. So almost 8 months din tayong hindi nakapag-upload mga ka-PB, no? So medyo matagal-tagal din mga ka-PB. So balik tayo mga ka-PB, no? So sasabihin ko sa inyo mga ka-PB kung anong dahilan bakit di ako nakapag-upload sa halos 8 buwan. So ito yung dahilan mga ka-PB bakit di na ako nag-upload.
Ito yung sapa ngayon mga ka-PB, walang bar down, panay baha pero kunti lang. Di tulad ng dati. Dati kasi mga ka-PB, sobrang laki talaga ng baha kaya maraming ginto sa mga kurbada. Kung makikita nyo yung bakas ng tubig, sobrang lalim talaga, tapos maraming nababar down. Sa ngayon naman, panay baha pero kunti lang, so wala nang bar down. Kung mapapansin nyo, yung bangin mga ka-PB, pinagtubuan na ng mga damo. Kaya hirap na rin i-bar down, lalo na pag walang malaking baha. Dito sa part na to mga ka-PB, dati marami kami nakukuha ng ginto dito. Yung kasagsagan ng Bagyong Vicky kasi napakalaki ng baha tapos maraming nababar down. Pero sa ngayon mga ka-PB, napakahirap na talaga kasi wala nang baha, wala nang malaking baha, tapos wala nang bar down. Meron pa namang makukuhang ginto pero kunti na lang talaga, di tulad ng dati. Dati kasi mga ka-PB, dito kumukuha kami ng maraming ginto, mga isang gramo, kalahating gramo. Ganun karami mga ka-PB, basta may malaking baha. Pero sa ngayon mga ka-PB, napakahirap na talaga maghanap ng ginto, lalo na yung baha, kunti-kunti lang. Shout nga pala mga ka-PB, no, sa lahat ng mga nagtatanong, hindi lang isa, dalawa o tatlo, kundi marami kayo. Marami kasi akong nababasa, paano daw malalaman kung may ginto ang sapa o ilog. Ang sagot ko po dyan mga ka-PB ay hindi po natin malalaman kung may ginto ba or wala kung hindi natin makukunan ng sample yung mismong sapa. Pero base sa aking karanasan mga ka-PB, ang sapa o ilog na maraming buhangin, lalo na yung bangin may mga buhangin, posible po talaga na merong mga ginto lalo na sa mga kurbada o sa gilid ng sapa. May mga ilog kasi mga ka-PB, no, na puro lupa, puro putik. So wala talagang ginto pag ganun. So meron namang mga malalaking ilog na maraming buhangin na wala ring ginto. So mas mainam talaga mga ka-PB pagkunan nyo ng sample para ma-sure kung meron ba o wala. Pero kadalasan talaga mga ka-PB dito sa aming lugar ay mayroon talagang ginto, lalo na pag maraming buhangin yung ilog o sapa, o lalo na kung maraming buhangin yung mga bangin ng sapa. So ganito lang gawin nyo mga ka-PB pag magkuha kayo ng sample, no. Pwede kayo gumamit ng pala kasi ako mga ka-PB, ang ginagamit ko pala lang pag nakukuha ako ng sample. Pag nagsasample ako mga ka-PB, inuuna ko talaga yung mga kurbada kasi doon nagkatipon-tipon yung mga ginto. Kahit maliit lang yung baha, basta kurbada ay posible po talaga na merong ginto pa rin nagkatipon-tipon dyan. Sa mga nag-PPM sa akin sa Messenger at sa mga nagko-comment at sa mga nagtatanong, o, dito na, sasagutin ko kayo isa-isa. Di ko na lang ipiplex yung mga pangalan mga ka-PB, no. May nagtatanong, bakit daw di ako gumagamit ng water pump para mabilis maka-stock o makakuha ng ginto.
So ayun mga ka-PB, no. Marami po kasing pamaraan ng pagkuha ng ginto mga ka-PB. Maraming paraan ang pagkuha ng ginto. Tapos yung ginto naman mga ka-PB, layer-layer din. Kumbaga may surface, may underground. So meron namang sa mababaw na parte. So ano nga ba yun? Merong ginto mga ka-PB na nasa lupa, na nasa babaw na parte. Meron ding ginto na nasa ilalim lang na parte, kumbaga nasa ilalim ng lupa o doon nakadikit sa panas. So dito naman sa pinagkunan ko ng ginto mga ka-PB, ang ginto dito is kadalasan nasa bangin. Kaya nangunguha ako ng ginto o kaya maraming ginto pag may baha kasi naaanod sila o nakatipon-tipon lang sa gilid. So ganun yun mga ka-PB, yung gumagamit ka ng water pump, ang tawag dito sa amin is open cut. Kailangan pa maghukay ng malalim o sa gilid ng sapa o sa lupa maghukay, tapos gamitan ng water pump para sipsipin yung tubig, para walang tubig, madali lang makahukay. So ganun mga PB, maraming paraan mga ka-PB. Pwede rin sa sapa mismo gamitan ng yun bang parang ano, parang sinisipsip na yung buhangin direkta sa banlasan. So meron ding banlasan ilagay sa mismong sapa, tapos itutulak yung mga buhangin. So meron ding tinatawag na spray. So yung lupa isprayhan ng water pump, malakas na tubig para ma-release. So maraming paraan ang pagkuha ng ginto mga ka-PB. Naranasan ko na rin yan. So marami na. Marami akong naranasan ng pagkuha ng ginto. Dati kasi mga ka-PB, wala pa kasing camera noon. Yung mga cellphone noon, mga 11, 11, mga Nokia na ano. Wala pa kasi, wala nakapag-video. So ngayon lang ako naka-invento ngayon mga ka-PB. No? Maraming paraan mga ka-PB ang pagkuha ng ginto. Hindi lang isa, dalawa o tatlo. Mas marami. Lalo na sa mga mining, wala akong ano mga PB, wala akong experience sa mga ginto na nasa bato. Pree gold lang ang na-experience ko.
Kasi wala ngang mga bar down doon sa taas. Pag malaki kasing baha mga PB, maraming bar down. So, pag maraming bar down doon sa bandang taas, katulad nito kurbada, marami sana to. Kaso maliliit yung baha mga PB. Pag maliit yung baha, kunti lang yung nasasalang ditong ginto. So try pa natin mag-sample kung makita tayo ng marami-rami.
Bago yan mga ka-PB, shout out kay Aris Aris Buela from Dubai. Salamat ka PB. Shout out kay Renz Channel. Salamat ka PB. Shout out kay Jonix from Tagum City. Okay, salamat ka PB. At shout out kay Edwin Sarinas from Isabela. Maraming salamat mga ka-PB, no? At sa mga hindi ko na shout out mga ka-PB, pasensya na. At sa susunod, isa-shout out ko kayo. So hanggang dito lang mga ka-PB, no? Maraming maraming salamat. At thank you nga pala mga ka-PB dahil 16K followers or subscribers na tayo mga ka-PB.
6
Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga ka-PB, no? Hanggang sa muli at dito lang muna tayo mga ka-PB. Maraming salamat at see you next video.